Yan, special motorcycle parts. Yan. Tapos makikita natin itong naka-display dito ng mga motorcycle parts and accessories nila na napakababa lang guys ng presyo. Na halos uh, ito yung uh, uh, pangalawa sa Burautan. Dito na makikita natin. Magmula doon sa Carmen Planas, ito yung pangalawang Burautan na motorcycle parts dito sa may Tayuman, corner Abad Santos Street. Yan o, napakadami dito guys yung pumunta para mag-avail. So tapat lang sila guys nitong Via Koi, tapos Cebuana Lhuillier, yan o, Cebuana Lhuillier, yan. Makikita natin Cebuana Lhuillier na yan. And then corner Abad Santos lang yan. Corner Abad Santos, makikita na natin tong special motor specials motorcycle parts. Uh, ito yung Okay Motor Parts na ating mapupunta.